Malalaking pera sa mga influencers. This guy is a head, a mastermind, a leader of a credit card fraud and online scam syndicate. Yung mga sextortion, alright, na may mga dummy accounts, catfishing, alam niyo yung ganon na operasyon? Na nakaharap sa computer, sa laptop, nasa isang condo sila, nasa isang bahay sila, cubicle, cubicle. Tapos may tatargetin sila online, sa Facebook, sa Instagram, and other social media. And after that, pag nag-send na ng mga picture and everything, extortion nila. Magsasend ng pera. This kind of online scams, catfishing and everything, siya ay pinuno ng ganitong isang sindikato. Siya mismo ang may-ari, siya mismo ang nag-ooperate at kaya kong itaya yung pangalan ko 101% sa info, sa intel na ito dahil nakumpirma ko mismo sa isang empleyado na kakilala ko na walang-wala na sa buhay at hinire sa kanilang operasyon at na-assign siya sa credit card fraud department, yung nagko-callings sa condo kayo. Tapos magko-calling kayo, kukunin niyo yung info sa bangko, yung mga numbers. Alam niyo yung ganon? Tapos tatawagin, alright, hello, this is Christian Gaza from BDO Anti-Fraud Department. Alam niyo ganon? Sasabihin na, meron pong nakita kami fraud transaction, blah, blah, blah. Tapos anong ending? Kukunin yung credit card details mo, i-input nila. Okay? Ipang-purchase sila online, then scam ka na, mga ordinaryong Pilipino ang binibiktima ng taong ito. Tapos kung magsalita ka, parang banal na anghel ka.